Isang kasambahay sa Amerika ang biglang naligaw sa dilim na sikreto ng kanyang nawawalang amo. Pero sa halip na sagot, natuklasan niya ang pintuan patungo sa mundo ng mga aswang. Isipin mong maririnig mo ang tinig ng mga mahal mo, ginagamit para akitin ka sa kamatayan. At sa huli, sariling mga mata mo ang magbubunyag ng sumpa. Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madama ang kilabot hanggang dulo, tapusin mo ang video na ito. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, mag-subscribe ka at iwan ng komento para sa susunod na nakakatakot na karanasan. Sa gitna ng malamig na gabi sa California, may isang apartment building na tila laging may aninong nakasilip sa bawat bintana. Tahimik ang paligid, pero sa loob ng Unit tatlo A, may mga tunog na parang mga kuko na kumakaskas sa sahig. Walang nakakaalam na iyon pala ang simula ng isang kwentong magdudugtong sa mundo ng tao at ng mga nilalang na matagal nang ikinukubli. Si Lira, isang kasambahay na galing Thailand, ay nag-alaga sa apartment ng isang nawawalang empleyado. Tatlong araw na siyang hindi nagpapakita ang amo niya, isang engineer na nagtratrabaho sa isang kumpanya ng konstruksyon. Sabi ng pulis, baka tumakas, baka umalis, pero si Lira alam niya, may kakaiba. Dahil tuwing gabi, naririnig niya ang boses na parang nagmumula sa loob ng dingding, boses na hindi kanya, hindi rin na amo niya. Sa mesa, naiwan ang teleponong may mga mensaheng paulit-ulit na nagpa-flash. Huwag kang lalabas na alas dos. Huwag kang tumingin sa salamin. Huwag mong buksan ang pinto kapag may kumatok. Pero wala ni isang pangalan kung kanino galing ang mga mensahe. Kinabukasan, nagpunta siya sa Filipino store sa kanto. Habang bumibili ng bigas at tuyo, nakausap niya si Aling Maritz, tindera. Sabi nito, may mga alamat dito. Sa ilalim ng mga gusali, may mga nilalang na galing pa sa lumang mundo. Kung sino ang maligaw, hindi na nakakabalik. Hindi siya naniwala, pero kinabahan siya. Lalo na nang makita niya sa mata ng matanda ang takot na hindi kayang itago. Pagbalik niya sa apartment, may kakaibang amoy, parang dugo na natuyo. At sa kusina, nakabukas ang ref, pero hindi pagkain ang laman. Mga garapon, may lamang itim na likido at piraso na hindi maipaliwanag na laman. Nanlamig siya. At doon niya napansin ang isang sulat sa ibabaw ng mesa. Kung natagpuan mo ito, ibig sabihin nakapasok ka na sa pintuan ng mga aswang. Huwag kang tatakbo. Huwag kang sisigaw. Ang bilog sa sahig ang tanging proteksyon mo. Nilingon niya ang sala at doon niya nakita. Isang bilog na guhit sa sahig, may pulang pulbos at abo ng insenso. Pero bakit parang may mga yapak na basa sa labas ng bilog? Parang may nilalang na pilit pumapasok. Tumunog ang telepono. Isang numero lang, positibo anim anim, Thailand. Pagsagot niya, may boses ng isang lalaki, mahina at basag. Lira, tumakbo ka, hindi ako nawala, kinuha nila ako, ang amo mo, hindi na tao. Napahinto siya. Sa pinto, may tatlong malalakas na katok. Sunod ay boses na pamilyar. Lira, ako ito, ang amo mo.
Buksan mo. Gutom na gutom na ako. Humigpit ang hawak niya sa telepono. Pero ang boses sa kabilang linya, nagsabi ulit. Kapag binuksan mo, hindi ka na makakabalik. Huwag kang maniniwala sa nakikita mo. Hindi ako yon. At biglang pumutok ang ilaw sa buong apartment, naiwan lang ang liwanag mula sa buwan na sumisilip sa sirang bintana. Nanginig ang buong katawan ni Lira habang dahan-dahang lumapit ang anino sa pinto. Nakikita niya mula sa siwang ang dalawang paa, nakayapak, basa, at may tumutulong likido na parang hindi tubig kundi dugo. Lira, huwag ka na matakot, buksan mo lang, muling sambit ng boses na parang amo niya. Pero sa telepono, naririnig niya ang paghingal ng totoong amo. Kung may nakatayo diyan, hindi ako yon, isa yon sa kanila, gumagamit sila ng tinig ng mga taong kilala mo. Napalunok si Lira. Ang bilog sa sahig ay biglang nagningning, parang may dumadampi na presensya sa hangin. Amoy niya ang usok ng insenso kahit hindi naman siya nagsisindi. Sa labas ng pinto, nagsimula ang pagkayod, parang may matalim na kuko na kinakalmot ang kahoy. Bigla siyang napaatras at napalingon sa salamin na nakasabit sa dingding. At doon niya nakita, hindi sarili niya ang refleksyon. Isang babae na duguan ang bibig, may mahahabang ngipin at mata na parang itim na hukay. Ngunit nginitian siya nito, sabay bulong sa isip niya, hindi sa tenga. Hindi ka makakatakas. Ang dugo ng banyaga ang matagal na naming hinihintay. Mabilis niyang tinakpan ang salamin ng kumot, nanginginig, pero mas lalong lumakas ang katok sa pinto. Hanggang sa unti-unting bumuka ang doorknob, kahit hindi niya hinahawakan. Ang boses sa telepono, halos pasigaw na. Lira, huwag kang lumabas. Huwag kang lalapit. Hanapin mo ang susi sa ilalim ng altar, yon lang ang makakapagsara ng pintuan. Napatingin siya sa gilid ng sala. May maliit na altar, may larawan ng badra, kandilang natunaw na, at isang maliit na kahon. Lumapit siya, nanginginig ang kamay at dahan-dahang binuksan ang kahon. Sa loob nito, may susi, itim, matalim ang dulo, at may ukit na hindi niya maintindihan. Ngunit bago pa niya mahawakan, bumukas ang pinto. At sa pagdungaw niya, hindi mukha ng amo niya ang nakita, kundi isang nilalang na payat, balot ng balat na parang sinunog, at mata na nagliliyab sa dilim. Dumikit si Lira sa altar, hawak ang itim na susi, habang nakatitig sa nilalang na nakapasok na sa apartment. Hindi na nito ginagamit ang boses ng amo niya, bagkus isang malalim na ungol na parang galing sa ilalim ng lupa. Ang amoy ng bulok na karne ay pumuno sa hangin, at bawat hakbang nito ay nag-iwan ng marka ng dugo sa sahig. Lumapit ito, mabagal, pero tiyak, parang alam nitong wala siyang matatakbuhan. Ngunit nang tumapak ito malapit sa bilog na guhit sa sahig, bigla itong napaurong. Parang nasusunog ang balat nito, nagbibitak-bitak, at mula sa mga sugat ay lumalabas ang usok. Nagsimulang umatungal ang nilalang, galit na galit, habang nakatitig kay Lira na para bang gusto siyang lapain. Biglang nagring ulit ang telepono, kahit hindi niya ito nahahawakan. Nagmumula ito sa sahig, gumugulong, pero malinaw ang boses na tumatawag. Lira, isaksak mo ang susi sa likod ng salamin.
Huwag kang matakot. Yon lang ang paraan para isara ang lagusan. Kinurot ng takot ang puso niya. Ang salamin ay nakatakip pa rin ng kumot, pero alam niyang naroon pa ang refleksyong hindi kanya. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay, nanginginig, hawak ang susi na parang mabigat na bakal. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang huminto ang nilalang sa gilid ng bilog. At sa boses na halos pabulong, gumaya ito sa boses ng kanyang ina mula Thailand, malambing, pamilyar, at puno ng sakit. Anak, umuwi ka na, buksan mo ang salamin, ako ang naghihintay sa'yo rito. Tumulo ang luha ni Lira. Alam niyang kasinungalingan iyon, ngunit ang sakit ng tinig ay tumatagos sa puso. Ang ilaw mula sa buwan ay biglang lumakas, tumama diretso sa salamin, at kumislap ang kumot na tumatakip. Naramdaman niyang parang hinihigop siya ng hangin mula sa dingding. Hinampas ng malamig na hangin ang buong katawan ni Lira, halos mawalan siya ng balans habang humahawak sa altar. Ang salamin na tinatakpan ng kumot ay biglang umumbok, para bang may mga kamay mula sa kabila na pilit sumisilip. Naririnig niya ang kaluskos, ang mga kuko na kumakayod sa loob, kasabay ng isang bulong na paulit-ulit. Lumapit ka, lumapit ka. Higpit ang hawak niya sa susi, nanginginig ang mga daliri, habang ang nilalang sa labas ng bilog ay biglang ngumisi. Mula sa mga mata nito, may lumabas na itim na likido na tumulo pababa ng pisngi. Isang ungol ang lumabas sa bibig nito, hindi tunog ng hayop, kundi parang libo-libong boses ng tao na sabay-sabay nagsasalita. Hindi ka makakatakas, Lira, kahit saan ka tumakbo, dala mo na ang tatak namin. Napaluhod siya, nanginginig at napatingin sa itim na susi. Nakita niya, may kumikislap na liwanag sa dulo nito, parang naglalagablab kahit hindi nag-apoy. Sa kanyang tenga, halos hindi na marinig ang boses mula sa telepono, mahina at basag, pero malinaw. Isaksak mo na, bago ka tuluyang mahigop. Dahan-dahan niyang tinanggal ang kumot sa salamin. At doon niya nasilayan ang refleksyon na hindi na babae, kundi isang buong grupo ng mga nilalang, nakadikit sa loob ng salamin, nakangiti, may mahahabang kuko, at lahat ay nakatingin sa kanya. Humigpit ang paghinga niya, parang pinipiga ang dibdib, pero nilapit pa rin niya ang susi. Sa mismong segundo na ipapasok na niya ito sa uka ng salamin, biglang kumalabog ang pinto, halos mabasag, at ang nilalang sa labas ng bilog ay sumugod ng buong lakas, tumilapon ang abo at pulbos, at pumasok na ito sa loob. Nabuwag ang bilog, kumalat ang abo sa sahig, at sa isang iglap ay nagdilim ang buong apartment. Wala nang ilaw ng buwan, wala nang ingay ng lungsod, tanging mabigat na paghinga ng nilalang ang umalingawngaw. Naririnig ni Lira ang pagtama ng kuko nito sa sahig, mabagal, parang pusa na naglalaro sa biktima bago lapain. Itinaas niya ang susi, nanginginig, at itinapat sa salamin. Ngunit bago pa niya maituloy, naramdaman niyang may malamig na hininga sa kanyang batok. Dahan-dahan siyang lumingon, at naroon ang mukha ng nilalang, nakadikit halos sa kanyang pisngi, mata nitong nagliliyab ng pula. Hindi ka na makakatakas, bulong nito, sabay dila na mahaba at madugong dila papunta sa kanyang leeg. Napakagat siya ng labi, pilit na pinipigilan ang sigaw, at sa huling lakas ay sinaksak niya ang susi sa gitna ng salamin.
Isang malakas na ugong ang yumanig sa buong lugar, parang lindol, at biglang bumuka ang salamin na tila pintuan. Sa loob, nakita niya ang isang madilim na kagubatan, puno ng mga mata na kumikislap, mga aninong gumagalaw, at mga boses na sabay-sabay nag-anyaya. "Halika, halika dito." Napasigaw ang nilalang, umurong, ngunit hindi tuluyang nawala. Sa halip, inabot nito ang braso ni Lira, pilit siyang hinihila palapit sa salamin. Ramdam niya ang malamig na balat na parang bakal, mahigpit at walang awa. Sa loob ng kagubatan sa salamin, may isang aninong lumitaw, hubog ng isang tao. At mula doon, narinig niya ang tinig na pamilyar, mahina ngunit malinaw. "Lira, ako ito, tulungan mo ako, nandito ako." Napalunok siya, nanlaki ang mga mata. Ang tinig ay hindi lang basta pamilyar, ito ang tinig ng kanyang ama, na matagal nang patay. Nanigas si Lira, halos hindi makahinga. Ang malamig na kamay ng nilalang ay lalong humigpit sa kanyang braso, ngunit ang boses mula sa loob ng salamin ay muling nagsalita, mas malinaw, mas malapit. "Anak, ako ito, bumalik ka na sa akin." Napaluha siya, nanginginig, hindi malaman kung takot o pananabik ang nangingibabaw. Ngunit sa gilid ng kanyang pandinig, biglang bumalik ang mahinang boses mula sa telepono, halos pabulong. "Lira, huwag kang maniniwala, ginagamit nila ang alaala ng mga mahal mo, kapag pumasok ka roon, hindi ka na makakabalik." Nagulo ang isip niya. Ang salamin ay patuloy na bumubuka, parang pinto na hinihigop ng hangin. Sa loob, nakikita niya hindi lang ang hubog ng kanyang ama, kundi pati ang mga taong tila kakilala niya mula sa Thailand, mga kapitbahay, kaibigan, at maging ang kanyang yumaong ina. Lahat sila nakangiti, nakatayo sa madilim na kagubatan, at isa ang sinasabi. "Halika na, Lira, dito ka na." Sa sobrang lakas na hatak mula sa kabilang dulo, halos mapigtas ang braso niya. Napasigaw siya, pilit kumakawala, ngunit ang nilalang ay mas lumakas, ang mga kuko nito ay bumaon na sa kanyang balat. Dumugo ang kanyang braso, tumulo ang dugo papunta sa susi na nakabaon sa salamin. At sa mismong pagtama ng dugo niya, biglang nagliwanag ang susi, nagliyab na parang apoy. Napaatras ang nilalang, sumigaw na malakas na parang sinusunog, ngunit hindi pa rin bumibitaw sa kanya. Mula sa loob ng salamin, ang anyo ng kanyang ama ay biglang nagbago. Ang mukha nito ay naghiwa-hiwalay, naging mga ngipin, mata, at bibig na sabay-sabay nagsasalita sa isang tinig. "Dugo mo ang susi at ngayon, amin ka na." Nanginig si Lira habang ang dugo mula sa kanyang sugatang braso ay patuloy na dumadaloy papunta sa susi na nakabaon sa salamin. Lalong lumakas ang liwanag, kumalat sa buong apartment, at ang nilalang na mahigpit na humahawak sa kanya ay nagsimulang matunaw, ang balat nito nagbibitak, bumubulwak ng usok, at ang sigaw nito ay nagmistulang halo-halong tinig na sangkatutak na tao. Pero sa gitna ng apoy at liwanag, ang salamin ay hindi nagsara. Sa halip, lalo itong bumuka, para bang isang bungangang handang lumamon. Mula roon, nagsilabasan ang mga kamay, mahahaba, payat, at punong-puno ng kuko, pilit inaabot si Lira. Isa-isa silang kumapit sa gilid ng salamin, at ang mga mata mula sa dilim ng kagubatan ay mas naging maliwanag, pulang-pula, sabay-sabay nakatitig sa kanya. Napasigaw si Lira, halos mabitawan ang susi, pero narinig niya ang muling sigaw mula sa telepono, gayon ay malakas at malinaw.
Huwag mong bitiwan. Itulak mo pa. Isaksak mo hanggang dulo, bago ka mahila ng lagusan. Kumakabog ang dibdib niya, nanginginig ang mga kamay, ngunit sa huling lakas ay itinulak niya ng mariin ang susi. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw, kasabay ng pagliyab ng buong salamin. Nasunog ang mga kamay na pilit sumasalob, isa-isang bumitaw, at ang mga sigaw ay naging alingawngaw na parang humahabol mula sa kailaliman. Ngunit sa mismong sandaling iyon, bago tuluyang magsara ang lagusan, may isang kamay na nakalusot, isang kamay na pamilyar. Malambot, may peklat sa hinlalaki, eksaktong kamay ng kanyang ama. At sa kabilang dulo ng apoy, narinig niya ang tinig nito, mas mahina, mas nagmamakaawa. Anak, huwag mo akong iwan, ako ito, totoo ako. Natigilan si Lira, nanginginig ang mga mata, nakatitig sa kamay na iyon. Ang apoy ay unti-unting lumalamon sa lahat, at alam niyang sa isang segundo, tuluyan na magsasara ang lagusan. Nanlilisik ang mga mata ni Lira, naguguluhan kung hahawakan ba ang kamay na iyon o bibitawan. Ang apoy mula sa salamin ay umugong, sumasayaw, at tila baga nagbabantang sumabog anumang oras. Ang malamig na hangin ay nagsimulang humigop ng lahat ng liwanag sa apartment, at ang mga boses mula sa kabilang dulo ay sabay-sabay na umaawit ng tila dasal. Sumama ka, sumama ka. Napapikit siya, luha ang bumalong sa kanyang pisngi. Ang peklat sa hinlalaki ng kamay na nakalabas ay siyang peklat din ng kanyang ama, alaala ng isang aksidente noong siya'y bata pa. Ang puso niya ay napupunit, kung bibitawan niya ito, baka tuluyan nang mawala. Kung hahawakan niya, baka iyon ang bitag na matagal nang inihanda ng mga aswang. Biglang bumagsak ang telepono sa sahig, kusa itong nag-on, at ang boses ng kanyang amo ang muling umalingawngaw. Lira, huwag kang magpalinlang. Hindi sila ang mga mahal mo. Huwag mong hawakan. Isara mo nang ngayon. Nanginginig, dahan-dahan niyang tinaas muli ang susi, pinisil ng mahigpit at itinulak ito ng buong lakas sa mismong gitna ng salamin. Isang malakas na putok ng liwanag ang sumabog at ang kamay na hawak sana niya ay nasunog, nagkadurog-durog, hanggang sa ito'y naging abo na lamang. Napasalampak siya sa sahig, habol ang hininga, habang ang salamin ay unti-unting nagbabalik sa pagiging ordinaryong refleksyon. Wala nang apoy, wala nang kagubatan, at wala nang mga mata. Tanging siya lamang, mag-isa, basang-basa ng pawis at dugo, ang nakikita. Ngunit bago siya makapagpahinga, isang mahina ngunit malinaw na tunog ang sumulpot mula sa salamin. Isang pagtawa, pabulong, at isang tinig na nagsabi, "Hindi pa tapos, Lira, dala mo na ang tatak." At sa refleksyon, nakita niyang ang kanyang sariling mga mata. Unti-unting nagiging pula. Humigpit ang dibdib ni Lira nang makita ang sariling mga mata na kumikislap na pula sa refleksyon. Nanginginig siya, halos ayaw tanggapin ang nakikita, pero alam niyang ang tatak ay nasa loob na niya. Napasandal siya sa malamig na dingding, hinahabol ang hininga habang unti-unting bumabalik ang tunog ng lungsod sa labas, parang walang nangyari, parang ordinaryong gabi lang. Kinuha niya ang telepono, ngunit wala ng linya, patay na ito. Ang sahig ay puno pa rin ng abo at dugo, at ang altar ay nakabukas pa, walang ilaw, walang kandila. Sa gitna ng katahimikan, pinikit niya ang kanyang mga mata at mariing sinabi sa sarili. Hindi ako kanila.
Lalaban ako. Tumayo siya, pinulot ang susi ng ngayo'y malamig na bakal na lamang at inilagay iyon sa kanyang bulsa. Alam niyang hindi pa tapos ang laban, alam niyang babalik ang mga nilalang. Ngunit ngayong dala niya ang tatak, dala rin niya ang kapangyarihang maaaring maging sandata laban sa kanila. Lumabas siya ng apartment, iniwan ang pintuan na nakabukas at huminga ng malalim sa malamig na hangin ng gabi. Ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap, tila walang bahid ng kadilimang sumubok lamunin siya. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, naroon pa rin ang tanong, ang kaba, ang lihim na hindi pa niya kayang sagutin. At sa paglalakad niya palayo, naramdaman niyang may mga matang sumusunod sa bawat hakbang niya. Mga matang hindi nakikita ng iba, pero ramdam niya, hinding-hindi siya nag-isa.